Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating tatalakayin ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney. Itatanong ko kung pwedeng ikasuhan ang pamamahiyang ginawa ng isang agent ng lending company sa akin sa pamamagitan ng pag-post sa social media kahit na naibalik ko na ang perang aking inutang na worth 100,000 pesos at meron pang kasamang tubo worth 15,000 pesos. Pwede ko ba silang kasuhan ng defamation o paninirang puri dahil kahit sa aking mga katrabaho, maging sa aking mga students, mini-message po nila para lang makuha ang kulang na interest? Sana masagot ninyo ako. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Bago natin i-discuss ang ating topic, shoutout muna kay Catherine Bedoya. Balik sa ating topic. Pwede bang ipahiya sa social media ang may utang? At pwede rin bang kontakin ang mga co-workers, mga kaibigan, mga kamag-anak tungkol sa utang? Ang sino mang nagpautang na hindi makasingil at gagamit sa pamamagitan ng social media ng malisyosong imputation ng isang bisyo, depekto o kaya krimen tulad ng mga post na manunuba, magnanakaw, patay gutom, estapador, scammer, ay maaring mananagot para sa cyber libel sa ilalim ng Section 4 ng Republic Act 10175. Para pasok sa cyber libel, ang ginawang post sa social media kailangan na merong o kaya'y napapaloob itong mga elements. Una, kailangan magkaroon ng imputation ng isang krimen o ang isang bisyo o depekto, tunay o imagination, o anumang gawain, pagkukulang, kalagayan, katayuan o pangyayari. Halimbawa, sasabihin na ikaw ay isang estapador, manunuba, scammer. Maituturing ito na imputation ng krimen. Pangalawa, ang imputation ay dapat ginawa sa publiko. Nangangailangan na hindi bababa sa isang tao ang dapat na nakakita ng libelous post. Hindi lang yung author at yung taong kanyang ipinost ang nakakita sa nasabing post. Kailangan na meron pa ring iba na nakabasa, nakakita nito sa nasabing post. Pangatlo, ang imputation ay dapat malisyoso. Dapat ang may akda ng libelous post ay gumawa ng naturang post na alam niyang ito ay mali.
Walang pakundangang pagwawalang bahala sa katotohanan o falsity nito. Ang pakay ay siraan ang taong pinost niya. Pang-apat, ang imputation ay dapat na nakatuon o directed sa isang natural o juridical na tao o kaya sa isang patay na na tao. Dapat na tinukoy o kinilala ang taong pinost. Kung hindi man tinukoy, siya ay makikilala ng ibang taong nakabasa. Kahit na walang pangalan ng pinost, alam ng ibang nakabasa na siya ang tinutukoy, wala ng iba. Panglima, ang imputation ay dapat na may posibilidad na maging sanhi ng kahihiyan, pagkasira ng reputasyon o paghamak ng isang taong pinost. Pang-anim, ang imputation ay ginawa sa pamamagitan ng paggamit ng computer system o anumang iba pang katulad na paraan na maaaring magawa o maimbento sa hinaharap. Sa mga kaso ng hindi otorisadong pag-access ng phone book o kaya listahan ng contact, paggamit ng banta na makakapinsala sa pisikal na tao, reputation o ari-arian, o yung paggamit ng mga kalaswaan o insulto na inilithala online at alam nila ang pagkakilanlan o identity ng gumawa nito, maaaring magreklamo sa opisina ng prosecutor kung saan ginawa ang krimen. Pero kung ang nasabing gawain ay ginawa laban sa hindi siguradong identity o pagkakilanlan ng gumawa nito, maaaring magsampa ng reklamo sa National Bureau of Investigation o NBI, Cybercrime Division o kaya sa Anti-Cybercrime Group ng Philippine National Police. Maaaring magsagawa ng imbestigasyon ang mga nasabing ahensya ng gobyerno kasunod ng paghahain ng reklamo. Tungkol naman sa ginawa ng lending company sa ating viewer na nagbigay ng katanungan, hindi lang ito paglabag sa cyber law, kundi ito ay maituturing na unfair collection practices sa ilalim ng Memorandum Circular Number 19 ng Securities and Exchange Commission. Although ang nasabing memo circular ay nagbigay ng karapatan sa financing companies, lending companies at third party service providers na gumawa sa lahat ng makatwiran at legal na pinahihintulutang paraan upang mangolekta ng mga halaga na dapat bayaran sa ilalim ng isang kasunduan sa pautang, nagbigay din ng SEC ng mga unfair collection practices o hindi makatarungan na pangungulekta ng utang sa ilalim ng nasabing circular. Maituturing na unfair collection practices o hindi makatarungan ang pangungulekta ang mga sumusunod. Una, paggamit o pagbabanta ng paggamit ng karahasan o iba pang kriminal na paraan upang makapinsala sa physical reputation o ari-arian ng sinumang tao. Halimbawa, sasabihin ng kolektor na kung hindi ka magbabayad, ipost ko ang iyong larawan sa social media at sasabihin kong ikaw ay isang estapador, isa kang scammer, isa kang manunuba. Pangalawa, paggamit ng mga banta na gumawa ng anumang aksyon na hindi maaaring gawin sa ilalim ng batas. Halimbawa, sasabihin ng may utang na ipapakulong niya yung may utang. Ito ay pagbabanta na hindi naman pwedeng gawin sa ilalim ng batas dahil hindi naman pwedeng ipakulong ang may utang dahil walang nakukulong sa utang. Pangatlo, paggamit ng mga kalaswaan, insulto o malalaswang pananalita na magreresulta ito ng pag-abuso sa nanghiram. Ang pananalita ay maaaring katumbas ng isang criminal act o pagkakasala sa ilalim ng ating applicable laws. Pang-apat, pagsisiwalat o paglalathala ng mga pangalan at iba pang personal na information ng mga nagkautang na ayaw umanong magbayad ng utang. Panglima, pakipag-usap o pagbabanta upang makipag-usap sa anumang tao tungkol sa utang. Pang-anim, paggamit ng anumang maling representation o mapanlinlang na paraan upang mangolekta o magtangkang mangolekta ng anumang utang o makakuha ng information hinggil sa isang nangungutang. Halimbawa, sasabihin ng nanghiram na meron na siyang warrant of arrest kaya dapat bayaran na niya ang kanyang utang. Ito ay isang maling paraan ng pangungulekta. Ang pagkontak sa nanghiram sa hindi makatwiran, hindi komportableng oras tulad ng pagkontak sa nanghiram bago alas 6 ng umaga o kaya pagkatapos ng 10 o'clock ng gabi. Maliban kung ang account ay past due na ng 15 days. Higit na 15 days na past due. O kaya yung borrower ay nagbigay ng malinaw na pahintulot na pwede siyang tawagan bago alas 6 ng umaga o kaya after 10 o'clock ng gabi. Sa kabila ng pahintulot ng borrower, ang pakikipag-ugnayan o pagkontak sa mga taong nasa listahan ng contact ng borrower ay isang unfair collection practice tulad sa pagkontak ng mga kaibigan, sa pinsan, employer, kamag-anak o iba pang nasa contact list ng borrower. Ito ay unfair collection practice.
Pero pwedeng kontakin ang mga guarantor, pwedeng kontakin ang mga co-maker ng utang. Ang mga financing companies at lending companies na lalabag sa Memorandum Circular Number 19 ay maaring maharap sa multa mula 25,000 pesos hanggang 1 million pesos o suspension ng mga aktibidad sa pagpapautang. Maaari ring masuspindi o bawiin ang Certificate of Authority to Operate bilang financing o lending company. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!